Hi guys! For today's video nga ay lumibot kami sa bahay namin, sa nabili naming bahay pero hindi pa namin tinitirahan. So hindi pa nga kami lumilipat dito and parang hindi nga namin alam kung titirahan namin o pauupahan or kung anong gagawin namin kasi um, wala pa din kaming budget kaya ayun. So after nga namin magpunta sa bahay ay dumiretso naman kaming kumain. Dapat sana magpipiknik kami kasi yun yung request ni Kuya Jace na magpiknik kami. Kaya lang umuulan kaya hindi kami nakapag-picnic kaya eto nauwi kami sa Jollibee, bida ang saya. So kumain na nga lang kami dito kahit na may baon kaming kanin kasi ang plano talaga namin is umorder lang kami ng ulam tapos kakain na lang kami sa labas, like magpipiknik talaga. Ang saya-saya pa nga namin dito kumakain kahit na hindi natuloy yung plano namin na magpiknik, masaya pa din kami kasi sama-sama kaming kumakain tapos ang saya pa dito ni baby. Naglolokohan pa nga kami dito kasi nga may baon kaming kanin, isang kalderong kanin. <laughs> Kaya naman nakakatawa pag ano nilalabas namin para kumuha kaming kanin kasi nga pinagtitinginan kami ng tao pero okay lang, masaya naman. Nagkakahiyaan pa nga kami ng una kung sino yung unang kukuha ng kanin pero ayan, for the kuha na din kami. Eh bakit ba? Eh kasi nga magpipiknik talaga kami. Eh kaso hindi kami natuloy kasi nga umuulan eh. So after nga nito, pag uwing pag-uwi namin, may nangyari nga sa bahay. Pero hindi ako nakapag-video nun kasi sobrang taranta kaming lahat. Nadulas nga si baby at nabunggo yung ulo niya sa kanto ng wall namin. Kaya naman pumutok talaga yung ulo niya and ang daming dugo na lumabas. So sobrang taranta kami, dinala agad namin siya sa ospital para ayun, ipatahi at ipalinis yung sugat niya. Wala nga akong kahit anong picture o video nung nandun kami sa ospital kasi talagang iyak lang ako ng iyak, awang-awa ako sa anak ko. Etong video nga na to ay yung okay na si baby, natahi na siya, nalinis na yung sugat niya at masigla na siya dito. Hindi ko nga makakalimutan yung pangyayaring ito dahil nasa ospital kami, sabi lang siya ng sabi, "Mommy, I love you." Ay, nakakaiyak. Pero ayun nga, after ng ilang araw, ayan, okay na siya. Naglalaro na siya ng basketball. Pero sobrang nakabantay pa din kami kasi nga baka mamaya matamaan yung ulo o madapa na naman siya o kung paano naman. Ay, napapraning na kami <laughs> every time na naglalaro siya. Kasi nung time na umuwi kami at pumutok yung ulo niya, eh talagang hindi naman siya naglalaro at hindi naman siya malikot. Ang kaso nga lang, eh natanggal ko agad yung shoes niya. Tapos pagkatanggal ko ng shoes niya, eh mahaba yung pants niya. Natapakan niya yung pants niya, kaya siya na-slide. So, pagkakamali ko din and hindi nga namin masyado nabantayan. So, ayun. Ay, grabe talaga yung experience na to. So, sa mga may toddler nga dyan, kasi ito yung stage na sobrang likot talaga nila. Mas maging um, careful tayo sa kanila, mas maging um, mabantay tayo sa kanila. Lesson din siguro sa amin to na wag masyadong maging kampante pag naglalaro sila. Kumbaga, dapat andun ka pa din habang naglalaro sila para makita mo sila. Pero ang aksidente naman, hindi mo masasabi yan. So, ayun, ingat-ingat na lang palagi, lalo na sa mga bata, sobrang ingat-ingatan natin sila. Back to the video na nga, ito nga malungkot yung anak ko kasi naman inagaw ng daddy niya yung bola niya. Baka may magsabi dyan na pinaglalaro niyo pa ng bola, ikatatahi lang ng ulo. Guys, sobrang bantay na bantay namin naman sila.
Tatlo nga kaming adult dito na nagbabantay sa kanilang dalawa. Ilang days na din kasi na nasa bahay lang at nakahiga lang talaga siya. Kaya naman ayan, naisipan namin lumabas naman ng bahay. Tapos nga ito, nakakita siya ng ice scramble, kaya naman bumili kami at kumain siya. Naawa nga ako kasi hirap na hirap siya inumin yung mga gamot niya, lalo na itong antibiotic. Sobrang ayaw na ayaw niya yung lasa na nasusuka talaga siya. Kaya naman ang eksena namin araw-araw para lang makainom siya ng gamot. Grabe, talagang nagmamakaawa siya na wag ko siyang painumin ng gamot. Pero ayun, kailangan natin maging strong, mama. <laughs> Huwag tayo magpadala sa pagmamakaawa nila para makainom sila ng gamot. Sobrang tinatyaga ko ngayon pagpapainom ng gamot sa kanya. Tapos, pag nainom na niya yung gamot, ang ginagawa ko, binibigyan ko siya ng candy or lollipop para mawala yung lasa sa bibig niya. Sa awa ng Diyos, nainom naman niya araw-araw yung gamot niya at natapos namin ng seven days yung gamot niya. Kahit nga todo yakap pa siya sa akin para lang hindi ko siya painumin ng gamot, wala. Hindi ako tinatabla ng yakap mo, anak. <laughs> Siyempre ako, awang-awa talaga ako na <laughs> iniinom niya yung gamot na yon. Pero siyempre kailangan niya inumin yung gamot para gumaling siya. At after nga ng isang linggo na pahirapan sa pag-inom ng gamot, andito na ulit kami sa ospital para naman tanggalin na yung tahi niya. At nakatulog pa nga si baby sa biyahe. Nakaka-proud nga dahil sobrang brave at sobrang strong ng anak ko dahil kahit nung tinatahi yung ulo niya, hindi siya umiiyak. At ngayon na tinanggal naman yung tahi sa ulo niya, hindi din siya umiyak. Grabe talaga, ang lakas lang niya. Nagulat nga din yung mga nurse at doktor sa kanya kasi sobrang behave lang niya sa lahat ng ginawa sa kanya. At dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Salamat sa panonood. Bye!